Magandang araw mga kababayan! Minsan ba ay naramdaman nyo na sa tuwing tayo'y naaawa ay nagnanasa tayong gumawa ng mabuti? Saan nga ba ito nanggaling? At alam nyo ba na mayroong itinuturo ang Biblia patungkol dito? Kaya ngayon, simulan na nating magtanong.
Tulong, hihingi ko sana ako ng tulong. Yung anak ko kasi kailangan ng ano, school supplies.
Tulong?
Kailangan kasi niya ng school supplies, sir, para sa is- pag-aaral niya. Salamat, sir.
Social experiment lang po yun. Pwede po namin kayo ma-interview? Ma'am, naniniwala kayo sa Bible?
Opo.
Nagbabasa po kayo?
Siyempre meron po akong Bible.
Yun. Ma'am, tanong ko lang po, nabasa mo na ba to, ma'am? Filipos two thirteen?
Sapagka't Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanasa at sa paggawa ayon sa kanyang mabuting kalooban.
Yun. Ngayon niyo pa lang po ba ito narinig o nabasa?
Narinig ngayon ko lang 'yan nabasa, pero parang narinig ko na, oo. <chuckles>
Ano po yung pakiramdam niyo, ma'am, na nakasulat pala talaga sa Bible yung ganong klaseng feeling?
Siyempre matutuwa ka. <laughs> Dahil ngayon ano, nabasa, oo, meron pala sa kasulatan na meron pala talaga na kailangan talaga nating tumulong, pagnanasa na tumulong sa iba.
Dahil? Sige, ma'am, sana po, ma'am, tandaan niyo po yung talata, ha? Filipos two thirteen.
Opo.
Manalangin po kayong palagi. At syempre, always natin piliin na gumawa ng mabuti.
Sige po. Opo.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.